Kapag senior citizen na tayo, napakaraming bagay ang dapat na nating pag-ingatan, lalo na pagdating sa ating kalusugan. Isa sa mga pinakapangkaraniwan pero madalas nating binabalewala ay ang simpleng paliligo. Oo, tama po ang narinig ninyo. Ang paliligo ay maaaring maging delikado, lalo na kung ginagawa ito sa maling oras. Maraming nakakaalam na dapat malinis ang katawan, pero hindi lahat ay may kaalaman na ang oras ng paliligo ay may malaking epekto sa ating kalusugan, lalo na para sa mga may edad na. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga oras na hindi ligtas para sa mga senior, kung bakit ito delikado at ano ang mga maaaring mangyari kung hindi natin ito sineseryoso. Ayon sa ilang mga doktor at eksperto sa kalusugan, may partikular na mga oras sa isang araw na ang paliligo, lalo na gamit ang malamig na tubig, ay maaaring magdulot ng matinding panganib sa mga taong nasa edad singkwenta pataas. Hindi lang simpleng sipon o lagnat ang usapan dito. Maaaring mauwi ito sa atake sa puso, stroke, o pagbigla ng presyon sa katawan. Marahil ay may kakilala na kayong inatake habang nasa banyo at ang tanong, anong oras ba sila naligo? Baka hindi lang ito tsamba. Kaya kung kayo ay nasa ganitong edad o may mga mahal sa buhay na senior citizen na, makinig kayo ng mabuti. Baka ito na ang impormasyon na makapagliligtas ng inyong buhay. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ang ganitong klaseng mga video, ay mag-comment ng isa. Kung hindi mo naman nagustuhan, ay okay lang, mag-comment ka lang ng zero para makagawa ako ng mas mahusay na video para sa inyo. Delikadong oras ng paliligo, madaling araw mula alas kwatro hanggang alas sais ng umaga. Ang katawan ng isang senior citizen ay mas sensitibo sa biglaang pagbabago ng temperatura. Kaya kapag tayo ay naliligo sa madaling araw kung kailan malamig ang paligid at malamig ang tubig, nagkakaroon ng biglang pagsikip ng ugat o blood vessels na maaaring magdulot ng stroke o atake sa puso. Ayon sa mga pag-aaral, ito ang oras kung kailan pinakamataas ang panganib dahil mababa ang temperatura ng katawan at mabagal ang sirkulasyon ng dugo. Halimbawa, si Mang Naldo na pitumpu't dalawang taong gulang ay dating construction worker. Isa siya sa mga sanay gumising ng maaga at maligo bago pa sumikat ang araw.
Ngunit isang umaga matapos maligo, bandang alas kuwatro ng umaga, siya ay biglang nawalan ng malay. Ayon sa doktor, ito ay sanhi ng biglaang pagbabago sa presyon ng dugo. Mabuti na lang at naagapan siya ng kanyang asawa, pero ayon sa doktor, kung hindi ito naaksyonan agad, maaari sana siyang bawian ng buhay. Delikado rin ang paliligo sa gabi mula alas nuwebe hanggang alas dose ng gabi. Hindi inirerekomenda lalo na sa mga senior ang maligo sa ganitong oras dahil malamig na rin ang paligid at ang katawan ay unti-unti nang bumabagal ang metabolism. Ang puso ay mas madaling ma-stress sa malamig na tubig at kadalasan inaakala ng marami na relaxing ito, pero para sa senior citizens, ito ay isang stressor. Kapag malamig ang tubig at malamig na rin ang katawan, pwedeng sumama ang pakiramdam o lumala ang alta presyon. Si Aling Pilar, na animnapu't siyam na taong gulang, ay may simpleng ritual tuwing gabi. Gusto niyang maligo bago matulog para raw masarap ang pahinga. Ngunit isang gabi, pagkatapos maligo bandang alas diyes, nakaramdam siya ng hilo at panlalabo ng paningin. Kinabukasan, isinugod siya sa ospital at nadiskubre na tumaas pala ang kanyang presyon. Mula noon, ipinayo ng kanyang doktor na iwasan na niya ang paliligo tuwing gabi. Biglang ligo pagkagising ay banta rin sa kalusugan. Ang biglaang pagligo pagkatapos gumising ay isang madalas na gawi ng marami, pero para sa mga seniors, ito ay hindi ligtas. Sa paggising natin, ang ating katawan ay hindi pa ganap na nagising. Mabagal pa ang daloy ng dugo at maaring biglang mabigla ang puso kung paliligo agad, lalo na kung malamig ang tubig. Ang pag-a-adjust ng katawan mula sa mainit na kama papunta sa malamig na tubig ay isang malaking stress sa ating cardiovascular system. Si Mang Ernesto na walumpu't isang taong gulang ay isang dating guro. Isa sa kanyang mga nakasanayang gawain ay ang agad na pagligo pagkabangon sa kama. Ngunit ngayong senior na siya, bigla siyang inatake habang naliligo. Ayon sa kanyang anak, wala namang sakit si Mang Ernesto. Pero matapos ang insidente, napag-alaman na ang mabilis na pagbabagong naranasan ng kanyang katawan pagkagising ay isa sa mga dahilan ng kanyang atake.
Mula noon, ang buong pamilya niya ay mas naging maingat sa oras ng paliligo. Huwag din ugaliin ang maligo kapag gutom o busog na busog. Isa pang oras na dapat iwasan ng mga senior ang pagligo ay kapag gutom o busog na busog. Kapag gutom, mahina ang katawan at mababa ang enerhiya. Kung maliligo ka, lalo pang bababa ang temperatura ng katawan na maaaring magdulot ng pagkahilo o panlalambot. Samantalang kung busog na busog, ang katawan ay nakafocus sa pagtunaw ng pagkain at ang pagbabago ng temperatura habang naliligo ay maaaring magdulot ng pagsakit ng tiyan o pananakit ng dibdib. Halimbawa, si Aling Lena, pitumpu't apat na taong gulang, ay laging naliligo pagkatapos kumain ng tanghalian. Ang pakiramdam niya ay malagkit na siya at kailangan niyang maligo agad. Isang araw, matapos siyang kumain ng mabigat na tanghalian, dumiretso siya sa banyo at naligo. Ilang minuto pa lang sa banyo ay nanikip ang kanyang dibdib at halos himatayin siya. Ayon sa doktor, naapektuhan ang kanyang sirkulasyon at digestive system dahil sa oras ng kanyang paliligo. Ano nga ba ang pinakaligtas na oras para maligo? Ang pinaka-ideal na oras ng paliligo para sa mga senior ay sa pagitan ng alas nuwebe ng umaga hanggang alas dos ng hapon. Sa ganitong oras, ang katawan ay mas aktibo na. Ang sikat ng araw ay tumutulong para maging balanse ang temperatura ng katawan at mas mababa ang panganib ng biglaang pagbabago ng presyon. Mainam na gumamit ng maligamgam na tubig sa halip na malamig upang hindi mabigla ang katawan. Kung kayo po ay senior citizen o may mga mahal sa buhay na nasa edad na, magandang isama sa routine ang tamang oras ng paliligo. Ugaliin ding uminom muna ng maligamgam na tubig bago maligo at siguraduhin nasa tamang kondisyon ang katawan. Huwag basta-basta pumapasok sa banyo, lalo na kung masama ang pakiramdam o kakagising lang. Ang simpleng kaalaman sa oras ay maaaring makapagligtas ng buhay. Iwasan ang pagkalito sa refreshment at kaligtasan. Maraming senior ang nagsasabing masarap maligo kapag malamig, pero ito ay maling akala. Hindi porket masarap sa pakiramdam ay ligtas na ito sa katawan. Ang ganitong paniniwala ay kadalasang dahilan ng mga biglaang insidente sa loob ng banyo.
Dapat i-prioritize natin ang kaligtasan kaysa sa panandaliang sarap. Si Mang Delphine na animnapu't walong taong gulang ay isa sa mga panatiko ng malamig na paligo kahit tag-ulan. Isang araw ng Hulyo, malamig ang panahon at umuulan, pero pinilit niyang maligo ng malamig na tubig. Paglabas niya ng banyo ay nanginginig siya at nilagnat kinabukasan. Sa huli, napagtanto niya na ang refreshing na pakiramdam ay pansamantala lamang, mas mahalaga pa rin ang kalusugan. Mag-ingat sa paliligo habang may sakit. Kung kayo po ay may sipon, ubo, lagnat o simpleng pananakit ng kasukasuan, huwag munang maligo. Ang katawan ay nakikipaglaban sa sakit at ang biglang pagligo ay maaaring magpabigat sa kondisyon. Lalong-lalo na kung may nararamdaman sa puso, iwasang maligo ng walang kasama sa bahay. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng tamang ventilation at pag-iwas sa madulas na sahig. Halimbawa, si Aling Letty na pitumpu't anim na taong gulang ay nilalagnat ng kaunti pero pinilit pa ring maligo dahil ayaw niyang mabaho. Sa kasamaang palad, nadulas siya sa banyo at nabagok ang ulo. Hindi sana ito mangyayari kung naghintay muna siya gumaling o humingi ng tulong. Tandaan, ang kalinisan ay importante, pero mas importante ang kaligtasan. Ngayong alam na natin ang mga delikadong oras ng paliligo para sa mga senior citizen, naway maging mas maingat tayo sa ating araw-araw na mga gawi. Ang simpleng pagbabago sa routine gaya ng pag-a-adjust ng oras ng paliligo ay maaaring makapagligtas ng ating buhay o buhay ng ating mahal sa buhay. Hindi sapat na alam lang natin ang mga ito, dapat ay maisabuhay natin ang mga tamang hakbang para sa mas ligtas at mas mahabang buhay. Tandaan, ang kaalaman ay kayamanan at ang pag-iingat ay susi sa mahabang buhay. Ingat po kayo palagi. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.